Hi, baby.
<laughs> Ay, video pala. Akala ko camera.
<laughs> Wala po kasi kaming magawa. Ayan si Hana.
YouTube ko yan, ah!
At si Ate Nigi, busy-busy.
Nasa video ko dito.
Ito ay si Pebi, walang magawa. At ito sila, mga adik lang. Kanina pa kaya kami dito alas dose. Anong oras na? Nandito pa rin kami. Hindi pa kami nagla-lunch. Hindi pa kami nag-breakfast.
Hindi kami na mag-breakfast. Hindi kami na lunch. Hindi pa rin tayo mag-dinner.
Kami ay gutom.
Hindi pa rin tayo mag-dinner.
Hindi pa rin kami nagdi-dinner. Pero hanggang ngayon, nandito pa rin kami. Siguro hanggang mamayang twelve pa kami uuwi or one or two. Diba? How sad? Ayan si Pebi, nakapost. Ayan si Tintin, sumingit.
Ala! Ba't ka sumali?
<laughs>
Solo ko yan.
At eto naman ako.
Yan.
<laughs> Eto naman ako.
Ano yung mata mo? Ay, ano ba?
Ano bang nangyari sa mata niyo?
Okay ba? Okay na? Oh, ano ba nangyari sa mata ko? <laughs>
Ano ba nangyari sa mata mo?
Hindi ko din alam eh.
Okay.
Mga adik!